Sa tanan-tanang utin nga imong natilawan, unsa man gid nga utin ang pinakalami?
Kato yung naay Bolitas, tulo ka buok.
Kapag pinul mo ang lever ng isang flashbang at hinagis ito sa mga kalaban mo, maari silang mabubulag ng ilang segundo. Pero kapag ikaw ay hinagisan ng flashbang, maari kang mabulag. Kasi nakita mo siya na masaya na sa iba.
Kailan ba makakatulog ng mahimbing?
Ikaw di awa ka na ulaw. Wa ka na ulaw, pahubog-hubog ka. Nya nagkuan ko pa jud ka, nagsabak-sabak pa jud ka. Wa ka na ulaw. Ala pa ka ayo tug-an ni Janry. Ay tug-an sa kong uyab day. Iyo nimo, kaubagan nimo na nakay uyab pero mochupa gyapon ka sa lain magpaiyot gyapon ka. Makuan ka kaning maulaw ka sa imong binuhatan. Mamagay ka na ulaw nga nagdaot ka sa kuha, sige daw.
Ingon asa ko nang daot mo ha?
Ha, asa ko nagdaot sa imo ha? Kapila ko nagchupa.
Dili naman nag sa kuha.
Ala, ala, ala,
Isulod tuyok-tuyokon ang duga supsupon unsa man. Comment lang sa comment section.
Kung mopatol og dato, ingnon og dili na true love, kwarta ray apas ana. Kung mopatol pog way kwarta, ingnon pog mao na kay wa gigamit ang utok, giuna gamit ang bila.
Nagunsa man ni si Uncle dire? Nagunsa man ka dire, Kol?
Ang lolo.
Ah, wala ka na mulubi.
Ya no hay camino que recorra tu pasado, tan solo cicatrices de batallas por ganar. El tiempo dice quién se quedará a tu lado y quién dará.
Select Chang'e. Chang'e. Purchase Chang'e. Chang'e to 3 star. Purchase Chang'e. Purchase Chang'e again. Continue purchasing Chang'e. You got Chang'e to 3 star. You Chang'e.
Tara, palit tag candy.
Wa na!
Lolo. Unsa na imong ginabuhat, brother?
Alamin natin kung ito ba ay bug or otin.
Gusto mo bang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang?
Ang online sugal ay nakaka-addict yan. Di lahat kinikita mo na galing sa sugal. At kung magsugal ka, wala mapupuntahan yung pera mo. Sa huli talo ka pa rin. Kung gusto mong yumaman, huwag kang magsugal. Ang kailangan mo kung paano mo i-manage yung pera mo.